Abay, nagbanta nga itong si Stephen Curry sa mga teams na kakaharapin na itong Team USA moving forward. Well, actually, bago pa nga ang laban at panalo na itong Team USA against Brazil ay nasabi na nga ito ni Stephen Curry at ginudluck niya nga ang kanilang mga kakaharapin patungkol nga sa duo nilang dalawa neto ni LeBron James. Sabi ni Stephen Curry, siya daw ay magaling na screener. "I am a good screener and can cause confusion nga daw with LeBron James holding the ball." Ginagawa nga daw nila ito sa team ng Golden State, mga idol, kung saan itong si Stephen Curry is playing off ball at ini-screenan niya nga ang may hawak ng bola. At kung itong si LBJ daw ang kanyang ini-screenan and then magresulta ito na itong si LeBron James going downhill at full speed, ay good luck na nga lang daw in trying to stop that. Trying to stop LeBron James coming down the lane and then itong si Stephen Curry spacing out the 3-point line. So in short, mga idol, itong si Steph ay binabantaan nga ang mga teams na kanilang kakaharapin simula nga dito sa Serbia, pati na rin sa gold medal game kung sila'y manalo about sa two-man game nila neto ni LeBron James. And well, mga idol, marami namang nag-agree dyan. Napaka-dangerous nga daw nito, definitely, at parang swak na swak nga daw ang playstyle neto ni LBJ pati na rin ni Stephen Curry bilang mag-teammates. Pero ang problema dyan, mga idol, ay this Olympics so far ay hindi pa nga natin nakikita ang dangerous two-man game neto ni LeBron pati na rin ni Stephen Curry. Meron tayong glimpses ng pasaglit lang pero hindi pa nga natin nakikita talagang mag-dominate itong dalawang player na ito. And maybe this high pressure games na mga susunod na lalaroin ng Team USA, gaya na lang ng semifinals sila against sa Serbia and then possibly sa gold medal game, ay baka dito na nga natin makita itong sinasabi, binabanggit at ipinagbabanta ni Stephen Curry sa ibang mga teams. Pero ang mga NBA fans, mga idol, ay hindi nga lamang inisip ito sa konteksto ng Olympics nang dahil nagkomento ang ilang mga NBA fan, abay parang nagpapayag nga daw itong si Stephen Curry about sa kanilang possibly na pagiging teammate niya with LeBron James. With the Warriors nga daw, mga idol, failing to improve this Golden State Warriors and then ito ngang team ng Lakers ay ganun din, abay parang tumataas nga daw ang posibilidad ng pagiging teammate nito ni LeBron pati na rin ni Stephen Curry. But for now, it remains a dream nga para nga sa maraming NBA fans. After nga daw ng kanilang years of battle against sa isa't isa, ay ngayon naman daw they will team up para nga daw ibaon at ipakita sa mga young and upcoming stars na sila pa rin ang best in the NBA. So definitely a great storyline para nga dito kay LeBron James at kay Stephen Curry. Ngayon ngang nasa end part na sila of their careers. Pero let's see, mga idol, how will this develop? Ilang taon na rin natin na pag-uusapan ang posibilidad na pagti-teammate ng dalawang ito. Pero ngayon nga ay parang it's becoming closer than ever.
But for now, let's end sa pag-a-agree sa naging quote ni Stephen Curry na talaga namang very dangerous ang duo nila ni LeBron James.